Like a Hellcat.
Magandang umaga guys. Ang video na gagawin natin ngayon ay uh, mag-calibrate tayo ng uh, Universal Coin Slot. Ito guys, oh. Kung gusto nyong uh, i-upgrade yung car wash nyo mula sa five pesos lang, uh, gusto nyong uh, meron siyang uh, ten pesos, merong uh, twenty pesos. So uh, papalitan natin ang ating mga car wash ng uh, Universal Coin Slot. Ganito lang guys, oh, ang gagawin natin. Yung Universal Coin Slot, may kasama siyang wire, itong socket. Pero kailangan lang tandaan natin guys na mayroong mga marking dito guys, oh. Itong pula guys, itong pula, uh, ito yung twelve volts, no, D C. At uh, itong itim, ground. Kung mag-calibrate tayo guys, ito lang dalawa ang ating gagamitin, no? So itong itim at saka itong pula. Itong pula, uh, positive ito, twelve volts. At itong uh, uh, itim ay sa ground. So ito ang ating transformer guys, oh. Uh, adapter. Ito ang gagamitin natin, mag-calibrate tayo. Pero bago yan guys, uh, meron tayong uh, Universal Coin Slot Calibration Guide. Meron tayong uh, Universal Coin Slot Calibration Guide. Ito yung magiging guide natin guys kung paano tayo mag-calibrate ng ating uh, coin slot. So unang-una, step one, meron tayong step one, meron tayong step two. So dito muna tayo sa step one guys, no? So ang ating uh, hahanapin sa ating uh, coin slot, ito lang, oh. Itong A, itong A, H, P, and F. Itong E guys, ito yung uh, number of coins to be accepted. Halimbawa, uh, gusto natin maghulog ng uh, lima, sampu, at uh, twenty pesos. So, tatlong uri ng uh, coins guys. So, ang ating ilagay na number is itong three. Dahil meron tayong three kinds of coins, uh, five pesos, ten pesos, at twenty pesos. And then, pagkatapos niyan guys, uh, ito namang H. Itong H, ito yung number of coins sample. So, maghanda tayo ng uh, twenty pieces of coin sample sa bawat uh, coins na gusto nating uh, ipasok. So, meron ako dito guys, oh. Kailangan meron tayong bago, merong luma. Meron akong sampung uh, lumang five pesos. Meron akong uh, sampung uh, bagong five pesos. At meron din akong sampung lumang ten pesos at merong uh, sampung bagong ten pesos. At uh, twenty pieces itong uh, twenty coins guys. So ihanda natin yan guys para sa step two, no? Sa step two na natin yan gagamitin. At itong uh, letter P guys, ito yung output pulse. So ito yung mag-determine sa bawat coins na ating ipapasok. Halimbawa, uh, five pesos. So siya yung mag-determine kung ilang time ang ibibigay niya, no? Uh, May time kasi yan. Ang five pesos is three minutes, yung ten pesos is six minutes, at yung uh, uh, twenty pesos is twelve minutes. So, ayan. Dahil itong if guys, ito yung tolerance, ito yung magkikilala sa bawat uh, barya na ipapasok mo. Halimbawa, halimbawa uh, five pesos, so kilalanin niya na, kilalanin niya yan, at uh, itong output yung magbibigay ng time, no? So, ang kailangan number, uh, ang kailangan na number na ilagay natin dito guys, yung factory recommended is uh, eight. Pero hindi natin yan gagamitin guys, kasi pag uh, itong number eight ang ilagay natin, masyadong mahigpit yung ating coin slot, no? Kaya mayroong mga coin slot na minsan tatanggapin, minsan hindi, minsan uh, halos uh, pa ilang-ilang balik ng uh, hulog, i-reject pa rin, no? Kahit ilang hulog, i-reject pa rin. So masyadong uh, mahigpit kasi, kasi nasa number eight lang, no? So kailangan taasan natin ng kunti ang ating number. So uh, kadalasan gi, nilagay ko guys is fifteen. So pag fifteen, maganda na yung acceptance niya, no? Ang, ang kanyang reception, no? Hindi na siya masyadong mahigpit. So ito yung step two guys. So dito muna tayo sa ating uh, uh, coin slot. So isaksak muna natin ito guys. Isaksak muna natin itong transformer para magkaroon ng power itong ating uh, coin slot. So ayan guys, no? Umilaw na yung uh, ating uh, coin slot. Ibig sabihin meron na siyang power. Step one guys, no? Step one is hanapin natin itong letter E, eagle. Ganito lang ang gagawin natin guys. May dalawang uh, button dito. Pipindutin natin ng sabay-sabay para lumabas yung A. Ayan, sundin lang natin guys. Pag pindot natin ng sabay-sabay, uh, lumabas yung A. Tapos pindot tayo dito sa itaas para lumabas yung letter E. So ayan, letter E. So ano nakalagay dito guys? Number three. So pindutin natin dito, dito sa may kaliwa para magbigay tayo ng three. six ang nakalagay dyan, pero uh, adjust natin dito. Dito yung mag-adjust guys, no? Itong uh, button sa may uh, kanan. Uh, four, three. So three na guys. And then pindutin natin itong set para ma-set yan sa three. Ayan. So lumabas na yung H one guys. Ibig sabihin, uh, meron ng H one. So magbigay tayo ng coin sample, no? twenty. Dahil twenty pieces yung hinanda natin ng sample, so twenty ang ilagay natin dito guys, no? twenty. So pindutin natin ito sa may kaliwa ng sunod-sunod. Tapos thirty ang nandyan guys, so bawasan natin itong sa kanan. Gawin natin twenty.
Ayan, twenty na siya. Tapos, pindutin natin yung set, yung sa itaas. Ayan, so lumabas yung P one guys, no? So, ang P one guys, ayan, ang P one, dahil uh, meron tayong uh, uh, barya. So, ang value ng P one guys is nakalagay dito times one, no? Uh, kung may three minutes, kung three minutes ang ating uh, time sa uh, lima, so ilagay natin sa times one. So, pindutin natin itong sa wala, uh, one na siya. Tapos pindutin ulit itong sa taas para ma-set siya. Ayan, F one. So, kagaya ng sinabi ko kanina guys, yung letter F, uh, huwag natin i-set sa eight. Dito tayo sa fifteen para magiging uh, easy to receive. Hindi siya magiging masyadong sensitive. So, fifteen. Ayan guys, nakaset na siya sa fifteen guys. So, hindi na lang natin yan gagalawin. Uh, pindutin natin itong set. Tapos, H two guys, ganun pa rin, no? Yung H two, uh, ilagay pa rin natin. Yung H two guys, para ito sa uh, ten pesos, pangalawang barya, no? So, iset natin sa twenty. Ayan, thirty yung nakalagay. Mas maganda yung thirty, pero wala tayong masyadong barya. So, ilagay na lang natin sa twenty. twenty lang ang gamit. Tapos, set ulit. Uh, P two guys, time niya, dahil uh, ten pesos ito, magiging times two. No? So, ang three minutes, magiging times two, magiging six minutes yung uh, value niya sa ten pesos. So, uh, gawin natin times two. Pin, uh, ayan, no? Hmm. Kahit saan natin pindutin kung makuha natin ang ating gusto. Tapos, set. Ayan, then F two. So, ganun pa rin guys, yung F two, fifteen. Set natin sa fifteen. Oh, nakalagay na yung fifteen guys. Ito yung nilagay nila ng bago sa ano siguro guys, factory. So, set natin. And then, H three na siya guys. Uh, ang H three guys, twenty pa rin, no? twenty, uh, twenty pieces. So, i-set natin sa twenty. Ayan, adjust natin. twenty. Tapos set. Yung P three times four. So, ang twenty pesos, five times four equals twenty. So, uh, magiging twelve minutes na ito. So, ilagay natin sa four. Uh, five siya lumabas. Tapos, i-adjust natin dito sa kanan. Uh, magiging four. Tapos, i-set. Tapos, yung F three guys, fifteen pa rin, no? So, i-set natin sa fifteen. Uh, fifteen. Nakaset na siya sa fifteen. So, pindutin natin itong set. Ayan. So, nag-flashing yung L E D. Ibig sabihin, tapos na yung uh, step one, no? So, dito na naman tayo sa step two guys. Ang step two guys, hanapin natin itong E one, tapos i-insert natin ang five piso, no? Uh, twenty pieces of five piso. So, ang paghanap natin sa E one guys, ito naman sa itaas ang pipindutin natin, no? Pindutin natin mga at least three seconds, no? Press and hold siya guys, ha? Press and hold na mga three seconds. Press and hold three seconds, bitaw, lumabas yung A. Tapos i-press and hold natin ulit ng three seconds para lumabas yung E one. Hmm. So pag E one guys, so dito na natin ihulog ang ating uh, sample, coin sample. Ayan, so E one, hulog natin. Una nating ihulog ay itong ating lima. Hmm. Hulog tayo. Bawat hulog natin guys, mag-count ito guys, ha. Hmm, nag-count siya one. Tapos hulog, hulog ulit, two. Tapos uh, baliktad-baliktad rin natin guys. Minsan ganun paghulog, minsan baliktad rin para nga makuha niya lahat ng uh, ano, no? So three, four, five. Kailangan ubusin muna natin itong luma bago tayo sa bago. six, ayan, seven, eight, nine, ten. Tapos itong bago na naman, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, nahuro, ubos na yung twenty. Nag-ito na siya guys. Itong ito, insert twenty pieces of ten peso coins. Oh, ito naman tayo. Una nating ihulog itong luma na ten pesos. Ayan, counting pa rin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos ito na namang bago. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ah. Tapos nag-E three na siya guys. So ang E three dito, insert twenty pieces of twenty peso coin. So ito na namang twenty pesos guys. twenty ito lahat. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Tapos na guys. So nag-flashing na siya. Tapos na guys. Kailangan i-off muna natin, no? I-off muna natin para ma-save yung ating settings. Tapos ibalik lang natin. Tapos ibalik natin guys para i-try natin. Ayan, maghulog tayo guys. Try natin. Hulog tayo ng uh, barya. So i-try na natin guys ito mga barya. Hulog tayo ng lima. Pag hulog natin ng lima guys, mag uh, uh, makita natin dito one. Ibig sabihin uh, times one. Hulog tayo ng ulit lima, uh, one pa rin. Pag maghulog tayo ng sampu, magiging two times two yan. Um, times two. sampu times two. sampu pa rin times two. Ayan, times two. Ito lima times one. Itong twenty pesos, magiging times four siya guys. So, times four. Sa ito pa, five times four equals uh, uh, three times four equals twelve minutes. Hmm. Ano? Times four. Ayan guys, tapos na guys.